Hello, good morning. Video tayo sa place natin. Napakaganda yung mga ano dito. Nature. Nature makes perfect. Yan lang yung tanawin ng ating mata. Happy na tayo. Pag makita natin to, tapos ma-feel natin yung freshness. Kasi ano, iba pa talaga pag may mga kahoy. Yun yung, tingnan nyo oh, may mga maraming ibon. Na-preserve yung ibon dito. Yan. Diyan sila sa kalsada. Dami nila. Kaya iba pa rin pag may tanim, di ba? Kaya magtanim tayo habang ano, bata pa. Hindi, ako matanda na ako pero kinakaugalian ko talagang magtanim, magtanim, magtanim. Yan na ang nature dito. Thanks for watching.